Ah, kuya, okay lang kuya. Awitan ko sila. Bro, Rajen bro. Awitan ko kaya itabi mo na itong pera. Sana magustuhan nyo ha. Para sa'yo.
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma.
Hello. Pwede ba manghingi ng pera? May pera kayo dyan, ma'am? Kasi nauuhaw kasi ako. Pambili ng tubig ba?
Really, nigga?
Ma'am, laki na to, ma'am.
Hindi, okay.
Ha? Baka ma wala, wala ka ng pera dyan.
Hindi, meron pa. Meron pa extra.
Ha? Totoo? Sobrang, oh, sobrang gait niyo. Ha? At saka mga maganda kayong tatlo ba? Ha? Magtanong kasi ako, may tanong, may tanong lang ako. Bakit sobrang ganda mo? At taga saan kayo?
Ah, taga Sudlon.
Ah, ang layo. Kasi ako, dito lang ako parang lakal ba? Wala akong ma, wala akong trabaho. Ang lakal lang kasi ako. Ma'am, sobrang ba, sa, uh, dahil binigyan niyo akong pera ba? Sapat to sa akin, baka mag, mag, mabusog na ako pambili ng pagkain. Uh, sa tamang-tama, may, may dala akong gitara, okay lang, awitan ko lang kayo.
Okay, okay.
Ha? Baka magalit yung mga jowa niyo.
Wala, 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 wala.
Ah, totoo. Wala din akong jowa. <laughs> Ah, okay na mag-upo dyan, ma'am.
Ay, oo.
Ah, ano yung name, name mo?
Ah, Astin.
Ano? Ha?
Astin.
Ah, Rajin, Rajin ng buhay mo. Ah, <laughs> Rajin po, Rajin.
Zaira.
Rajin po. Oh, ang ganda ng kamay mo ba? Maganda ng kuko mo. Ha?
Thank you.
Saan ka nagpagawa to? Ha? Ah, ganito lang. Ikaw yung kamay, ako yung kuko. Ako yung kukumpleto sa buhay mo. Ah, awitan ko lang tatlo para masaya kayo. Ay, para kayong taga-I B C N ba kayo?
Ay, hindi.
Ay, hindi. Bakit? Akala ko taga-I B C N kayo ba? Kasi gusto ko sana magkapamilya tayong tatlo. Ala, sino to?
Kaan, kaibigan namin, kaibigan.
Jowa niyo yan? Ah, kuya, okay lang kuya. Awitan ko sila. Bro, Rajen bro. Awitan ko kaya itabi mo na itong pera. Sana magustuhan niyo ha. Dili sayon ang hikalimtan ka.
Hantod karon ako nagpaabot pa na mahibalik tang
Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Pinipili kong
kagahapon ta, bisan pa og ako ikalimtan mo na. Bisan pa kung may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa og kasakit lang ang maangkon, basta't malipay ka, ang tanan akong
Kahit sandali, palayain ang
akong dawaton. Nakita ko karon ang kahimtang mo, lahi ra gyud sa ako pa ang kauban mo. Sa iyang kiliran pagkamalipayon mo, ug ako aniya naghandom nga balikon mo. Bisan pa ug may lain ka na karon, ikaw lang gihapon ang higugmaon. Bisan pa og kasakit lang ang maangkon, basta't malipay ka, ang tanan akong dawaton. Masaya na kayo? Masaya kayo? Pinasaya ko kayo ba? Pinasaya ko lang kayo. Dahil, dahil sobrang bait niya, binigyan ng pera ba? At saka may bigay ko sa inyo tatlo ha. Saglit muna. Saglit, saglit. Saglit lang, saglit. Dahil binigyan niyo akong pera, may bigay ko sa inyo ito. Power sa inyo tatlo.
Hindi ko naman akalain na
Ang ganda niyo. Paalam na ako. Mag-ingat kayo dyan ha. Sana dumating yung hinintay niyo. Bye-bye. Uh, ay, salamat po. Bye-bye.
ang tulad mo ay aking makilala. Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko?
Hello, ma'am. Ang ganda niyong tatlo, ma'am. Maganda kayo, tatlo. Huwag kayo matakot sa akin, ma'am, ha? Hindi ako manakit ng tao ba? Ma manghila kung pera, may pera kayo dyan, ma'am. Kasi na, nagutom kasi ako eh. Okay lang.
Okay lang din, kuya.
Ayos na yan. Makabili na akong pagkain. Oo, oh, ang bait niyo. Kasi maganda kayong tatlo, totoo, totoo. At saka mabait ba? Ito, para siyang ano ba? Ito ba, para, para siyang, ano, taga Japan siya?
Really, nigga?
<laughs> Para sa, ah, half, half lang.
Half bulldog.
Kaya pala, half bulldog. <laughs> Joke lang. Sa totoo lang, kayo tatlo maganda. Salamat sa binigay niyong pera. Uh, sapat na to sa akin ba? Makabili na akong pagkain. Kasi nalito kasi ako ba? Nalito ako. Sa kaganda niya ba, nalito ako.
Ayoko eh!
Ito lang, para masaya ko tatlo ba? May dala, nakahanap kong gitara nung basta sa basura ba? Okay lang, tatry ko dito. Walang magagalit. Totoo. Okay lang, okay lang makaupo ko dyan. Dito. Totoo. Saglit muna, kukunin yung gitara. Para to, uh, kasi tatry ko to ba?
Pwede na dito.
Okay lang, okay lang. There's a lover's moan tonight as I look back over my shoulder.
Ah, sarap.
Ang galing! Ang galing!
All the stars are shining bright, just like the night when I used to hold her under the lover's moon. Ayos lang kanta ko? Lover's moon, won't you shine on me?
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect.
I'm dancing with a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance. I hope.
Waiting. I know she's waiting. I know she's wait for me under the lover's moon. Ah, salamat sa time na binigyan ko ng time ba. Mga bait yung taga, ang tatlo, mga bait kayo. Tapos, at saka, pinakamaganda ito. Ah, ah, okay lang, okay lang sa, eh, may bigay ko siya, sa, sa kanya, okay lang, bigyan ko siya. Saglit lang muna, may ibigay ko sa kanya. Dahil binigyan ko ng pera ba? Magpasalamat ako sa kabaitan niyo. Flowers for you.
Hindi ko naman akalain na
Rajen. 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 Paalam na ba ko? Alis na ba ako? Hindi niya ako pipigilan. <laughs> Bye-bye.
tulad mo ay aking makilala.